Na guys. Na sibot guys, sibot. Guys, oh, sibot guys. So, sibot guys. Guys, sibot. Tinga guys.
Sibot tamban.
Timban guys, tamban. Sibot kaayo guys, oh.
Sibot kami tamban guys.
Mga napulo guys, mga napulo. Pulo kapum guys. Tinga benta mo guys. Oh. Adi kami ngayon guys sa kuan guys. Adi kami ngayon sa laot sa Buena Vista. Ito guys, oh. Damo kuha guys. Guys, oh. Ingat tamban guys, ato sa ulin guys, damo guys. Ingat damo. Guys, oh. Ang salmon guys, salmon.
Ay guys, malungkot kay tamban ng huli. Ano si Amon George Trigan guys. Tamaan na tamban no.
Sana hulihin na tayo ng ano na to. Hindi na mano to.
Buhay na mano. Sugba. Anda mo diya kalayo guys.
Guys, ganito ang mga pulubi guys.
Ito na guys.
Oh. Pulubi ko sa guys.
Kahit hindi mga gwapo.
Taa, dida kita.
Basta
Namuti is tamban ng pukot guys oh.
Ay, grasya guys, karon na presyo kayo guys, matrahog guys.
Ini guys, mga laki ni guys. Tulong ilang buwan.
Na. Gawas pagod, kulera na.
Hindi na matanggal lahat guys. Marami.
Gawas. Hindi ko siguro guys.
Ha?